Ay na.
Hey guys! Yung papa ko po, kumuha po ng saging. Doon po sa tabrawan niya po.
Galing.
Dinala niya po dito, hinog na po. Ito po.
O, ah, hinog na ba yung dala ng papa mo na saging?
Mm-mm.
O, mag-hi guys ka muna.
Ah, tati.
Sino nagdala niyan?
Papa!
Saan galing?
Hindi.
Sa trabaho niya?
Ang pangit po na lasa, bulok.
<laughs>
Hindi. Hindi, mama.
Nalamog yung iba, pero kakahinog lang niyan.
Hindi!
Patingin ako ng sayo. Ayan, na, sobrang hinog na niyan. Matamis na yan. Masarap ba, Uwa?
Hindi!
Masarap. <laughs>
Hindi!
Si Uwa parang si ano eh, si Tay Ganda lalaki. Yung kapartner ni, ano, Star Sun.
Ta. Hindi, hindi.
Mm.
Hindi.
Chicken, banana. Sabi mo na dali.
Si Nana, si Nana.
Paano yun? Paano yun? Yung chicken.
Si Nana. Si Nana.
Chicken. Chicken.
Nana. Si Nana.
Chicken banana, chicken banana.
Si Na. Si Nana.